Okay.
And then, ngayon yung document, sir.
Yun na lang dali.
Yung document, sir. Yung document, sir.
Sandali, sandali, boss.
Halika, sir.
Padali niyo yan.
Opo, sir. Naiparating ko na po, sir. Naiparating ko na po, sir.
Susunod naman kami, sir.
Opo, sir. Opo, sir. Ah, ano po muna tayo? Papasok na natin. Dito na po kayo.
Papel, sir, papel lang naman yun eh.
Dito na po kayo.
Papel lang.
Dito na po.
Boss, doon na kayo, doon na kayo.
Papel lang.
Dito na po kayo. Dito na po kayo. Dito na po kayo.
Boss,
Boss, tara. Para ano nila. Layo tayo, natatakot sila eh.
Pwede daw? Bobet! Bobet! Pwede, no? Video? Online, online. Dai!
Lahat kayo witness, ha? Lahat kayo witness.
Yung online na lang daw dito. Yung online dito yun. Yung online lang daw dito yun. Mapapasok. Grabe naman to.
Oh, ngayon medyo na
Notaryo po. Notaryo po. Kay para ma ano.
Ano
Oh. Uh, ipakausap lang siya ni ano ng notaryo po, ni Attorney uh, Bautista, si P R R D.
Legal lahat.
Ayaw mo papasok eh.
Ayaw kami papasukin talaga dito, boss. Ayaw papasukin yung notaryo publiko.
Madedelay tayo.
Kailangan, kailangan.
Oo. Ipa ipakausap lang, pakausap lang sandali kay P R R D, please.
Para umabot.
Oo. Para ilagyan na lang via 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 online. Ha? Oo. Pero kailangan oh, kailangan ma makita lang siya.
Kailangan po mak- kailangan po ma-confirm ko, sir, yung signature dito sa verification.
Yun lang.
Kailangan lang daw.
Ko-confirm ko sa kanya kung
Pag, pagbigyan na natin.
Oo. Pagbigyan na natin, boss. Okay.
Boss, panunumpa lang para maging legal at para umabot tayo.
Mm-mm. Sige, boss. Sige, boss. Sige, boss.
Grabe. Ha? Pa-share, pa-share ng live na to.
Kaya ba may
Andun yung motor, subukan natin.
Pa-share ng live, pa-share ng live mga kasama, pa-share ng live.
from here to Supreme Court
So ito lang po yung uh, kasalukuyan nangyayari ngayon dito sa may uh, Villamor Air Base,
Motor yan, mabilis yan.
na accredited na.
gate, uh, gate number two.
Hello?
So,
Okay. Sige, sige po.
Pinapunta mo na dito.
Hindi, mag-aayos ng dokumento.
Um, go yung ating petition.
Gusto mo dito na?
Go yung ating petition. Tawagan mo si uh, J R.
Boss, baka mo, baka mawala. Nawala na nga.
Anga, anga yun.
Tawagan ulit. Tawagan ulit. Tawagan ulit.
Sabihin mo, go ang P R R D petition, ha? Sige. I-ready na lahat. Posible po remote notarization. Kaya nga eh, yan ang ginagawa natin ngayon.
Yan, naka-prepare na agad sila. Oh. Naka-prepare na agad yung mga pulis sa loob.
Hindi na siya pinapasok.
So, antay lang tayo ng ano, tinatawagan ni Attorney.